<clears throat> Buenos dias, damas y caballeros. Senate President uh, Tito Sotto has uh, brushed off uh, talks that uh, there is uh, a, uh, a, a, a that another counter coup. Uh, coup to count uh, to coup to counter another coup is in the offing, or may namumuong uh, counter coup sa ginawa niyang coup rin, kudeta kay uh, Senator, Sen, former Senate President Chiz Escudero. Kompiyansa si uh, Tito Sotto na hindi ito mangyari. In fact, uh, sabi niya, eh, <laughs> fifteen kami ngayon, very slim yan majority. Pero baka madagdagan pa kami kasi uh, sabi niya, uh, hindi niya maalala kung si Bong Go ba o si Imee Marcos na tumawag sa kanya para sabihin na kung sinabi mo sinabihan mo kami na may coup kayo, sana sumali ako sa iyo. Uh, sabi niya, uh, si Bong Go ang nagsabi nito sa kanya. So, <clears throat> ibig sabihin, uh, kaysa mabawasan sila ng numero, <laughs> madagdagan pa kung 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 pareho yun si Bong Go at si Imee ang gusto sumali sa kanya. Eh, that will be seventeen votes. Kasi ngayon, fifteen votes lang sila. At uh, syempre, magiging apat na lang ang uh, minority. <laughs> Eh, pwede ba mag, mag oh no, magiging kwan na lang, magiging uh, hindi pala apat, kwan na lang, seventeen, uh, magiging um, kwan na lang, seven na lang yung yung majority. So Uh, dito <clears throat> ay minority bloc, minority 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 bloc, ah, magiging kwan na lang, mas uh, maliit na ang numbers nila from nine to seven na lang. So kumpiyansa siya na he has the numbers at sabi niya hindi naman kadali-dali para para matanggal ang isang Senate President. At uh, yan ang sinabi niya sa interview niya sa kaibigan natin si uh, uh, sa Fox First, ha? Uh, yun kay Christian Esguerra. Uh, sabi niya, gawa-gawa lang yan sa social media pero wala naman katotohanan yan. Sabi lang niya na it is just unfortunate na marami daw vloggers na uh, sumakay na ito. Yung iba na nakatitle na uh, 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 Escudero in, Sotto out, as if uh, as if nangyari na yung coup. Eh, hindi pa naman yan pwede mangyari <laughs> hanggang hindi mag-session uh, ang Congress, ah, ang Senado. Eh, today pa lang <laughs> sila babalik sa Senado. Today natin malalaman. This is a crucial day. In fact, uh, kung hindi man today, during the week, malalaman natin what will happen dahil dahil uh, lalo na kung magsimula na si, si Senator Ping Lacson sa Senate uh, Blue Ribbon Committee investigation sa uh, katiwalian sa flood control project. So diyan natin malalaman, depende sa direksyon ng investigasyon. Ha? This, uh, this next four weeks will be crucial kay Sotto. Kasi pwede, kung mapunta na siya, di ba? Ito sabi niya, sila, sila Bong Go at saka sila Imee, lumilinya na sa kanya. Uh, ibig sabihin, natatakot na rin ito, maimbestigahan sila ni Ping Lacson. At ang ginagawa, ang ginawa, ang ginawa nga dito ni ni uh, Bong Go, parang nilaglag na si Duterte. Ah, iiwanan na niya kahit kahit may mga picture pa sila ngayon kinakalat na yung kwan daw, the strong the strong minority daw, ah, puro mga D D S senators, pero uh, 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 underground or uh, kwan, may mga back channel uh, talks, eh ito pala si Bong Go lumilinya na, binib- nilalaglag na yung kwan niya, yung uh, yung mga kasamahan niya, ah, yung mga kaalyado niya. Eh, siyempre, obviously, <clears throat> takot ito si Bong Go dahil kasama talaga siya sa na-leak na D B M document na kung saan uh, pinapangalan si si uh, Ping, uh, si Senate President Chiz, Bong Go at si Villanueva na tumanggap uh, malaking sa malaking par, parte diyan sa one hundred forty-two point seven billion ha, uh, uh, flood control project uh, fund insertions ni Chiz Escudero na hindi naman nila dininay. Ha? Yun lang nga, tulad ng sinasabi natin, itong, itong tatlo, twenty-four billion lang nakuha. So saan napunta yung one hundred eighteen billion? Eh what if i-kuwan na, ha? I, unahin, uunahin ni, ni Ping Lacson yung investigation that, uh, based on the, on the D B M report na kinonfirm naman ng Department of Budget and Management na totoo yun. Totoo yung leak report kasi galing nga sa kanila eh. So, <clears throat> uh, what if doon magsisimula si Chiz? Eh, ah, si, si Kwan, doon kay Chi, si Ping, doon kay Chiz, kay Bong Go, at saka kay, uh, kay uh, Villanueva. So, tagilid si Bong Go kasi kitang-kita talaga at inamin naman niya na nagkaroon ng project o tie-up yung uh, kumpanya ng tatay niya na nakapangalan sa kanya. Ah, tatay ang nakapangalan as uh, uh, proprietor and uh, manager, pero <laughs> yung company itself ay nakapangalan kay Bong Go, Christopher Lawrence Lau, ah, Christopher Lawrence Tesoro Go, C L T G Construction. So, mas, may mas obvious pa ba dyan? <laughs> Ha? Kaya, kaya no wonder itong si C L T G ay uh, kwan na, uh, tinatraidor na, ang uh, nilalaglag na ang uh, amo niya ng matagal nang, matagal na si uh, former President Duterte. At panoorin nyo ito at i-share nyo ito, i-like nyo ito para mapunta ito sa the Netherlands. <laughs> Baka ma-monitor pa ito ni Duterte, although censored dyan yung mga, yung mga bali-balita. May selected lang pinapakita sa kanila dyan. Meron silang movie pero sa loob lang. Baka puro pinapakita doon, pinaplay doon, mga movies lang or mga documentaries. <laughs> So, pero malay nyo ha, ma mahagip ito ni Duterte. Pa- panoorin nyo to ha. So, hindi hindi losing numbers kasi sabi may numbers na daw si Kwan eh. Ibig sabihin, meron na siya yung minimum thirteen, kailangan to unseat a president. So mer meron ng thirteen or fifteen or sixteen itong si uh, si si Alan Peter Cayetano na min, uh, minority leader or Or uh, uh, kwan na, uh, kumbaga in the bag na yung uh, pag pag uh, pagkudeta niya kay uh, Tito Sotto. Pero sabi ni Toto, hindi, kabaliktaran nangyari. Pwede nga madagdagan yung fifteen na numero ko eh. Kasi ito nga eh, ito, sabi, kasi tumawag doon sa kanya si Bong Go, sinabi, eh bakit hindi mo naman kami pinaalam sa opo, sa opo, sa kwan, sa sa D D S vlog? Eh sana nakip, nag-join, naka-join pa kami sa inyo. Ibig sabihin, kasi sinekreto nila ito, hindi nila ito pinaalam sa sa grupo nga ng mga D D S senators, hindi nila pina, caught off guard, inclu- kasama na si Marcoleta, ha? Kasama na si kasama na si Jinggoy na katabi lang niya. So, pero sinabi ni Bong Go, kung sinabihan mo lang kami, sana sumali kami sa iyo. <laughs> Biro mo yan. Ah, uh, oh, sige, panoorin natin to ha.
I'm curious with fifteen
Yan. And thank you ha, A N C, for this video. Lagyan lang natin ng sound. Thank you for this video, A N C.
sixteen votes supporting you. Did um, your allies try to court the Duterte bloc or hindi nila sinubukan?
No, they did not.
Ah, hindi na. Ah, okay.
They did not.
Oo, so kumbaga they did not even try to ask Bong Go, I mean Marcos, hindi na.
Hindi, as a matter of fact, last night, um, I heard Bong Go ba and I mean, uh, Bong Go called me uh, said, I said, uh, if you asked me to sign, I would have signed it, he said.
Oh. Hmm.
Mm.
I see.
So tumawag daw sa kanya si Bong Go at sinabi, if you ha- if you had asked me to sign, I would have signed. So ibig sabihin, willing na siya mag-jump ship. Willing na siya, willing na niya ilaglag si Duterte. Which is on the part of Bong Go, could be a tactical move. Kasi wala na magawa sa kanya si Duterte. Wala na magawa sa kanya si Sara. Kontrolado na nila Sotto ang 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 Senado. Sa, saan pa siya makakuha ng proteksyon? Dati protected siya by the by the majority na fifteen rin lang naman sila. Ha? Under Chiz Escudero. Eh, sila ang namamayagpag. Pa, kaya nga ba forthwith pinatay nila yung impeachment complaint ni Sara Duterte. So ngayon hindi, under control na as long as uh, sila Sotto remains strong, vulnerable si Bong Go, si uh, Villanueva at sa tsaka si Chiz Escudero. Pwede mauna sa kanya yung investigasyon at vulnerable rin yung ibang mga senators. No wonder, nagkalaglagan blues na yung pinaka-loyal na lieutenant ni Duterte. In fact, uh, Uh, when I was, uh, when Duterte was my client as, as mayor, pero buti na lang nung naging kliyente ko siya sa P R company ko, Dean and Kings Communication, kung saan ako ang president at C E O, uh, before my retirement in two thousand seven. At na-disband ko na yung company na yun, na-pick up naman ng anak ko. Uh, nakuha niya lahat ng staff ko and form her own P R company. So siya na, ako wala na. Ako na lang, ordinary vlogger. <laughs> Ako na lang, or hindi na ako tinatawagan ng mga, ng mga presidente, vice-presidente, senator, kasi vlogger na lang ako. Kawawa naman si Bat. So hindi na, hindi na P R advisor. Pero nagbibigay tayo ng, ng P R free <laughs> dito sa vlog natin. Hindi, ma, mas stress talaga. I mean, okay yung, okay yung pera, okay yung pay. Okay, okay na okay talaga. Kaso lang yung problema nila, for example, ngayon, kahawakan ko client isang na naipit dito sa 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 uh, uh, flood control uh, scam. Yung problema niya, yung kulang niya na tulog, mapupunta sa akin eh. Ma-absorb ko eh. Ganyan rin mga lawyers. Ganyan rin mga lawyers, yung problema ng client napupunta sa kanila. Mamamatay tayo sa stress dyan. Kaya okay na lang. Dito lang tayo sa vlogging kahit uh, laos na tayo. <laughs> Pero may ginagawa naman tayo sa inang, kay Inang Bayan na libre. Libre. Ha? Okay. Oh, nakita nyo yung, yung nag-P R kay Discaya, ten million. Hindi yun ten million for the interview. ten million yun for the P R job. Marami yun, series of actions yun. Behind the scene, ten million. So you get an idea how much uh, P Rs uh, earn. Ha? So, pero grabe stress. Grabe. I don't want to go back to it again. So, uh, dito, ha, dito nakikita na kuha na, uh, kuha na sila. They are on a panic mode at uh, to the extent na willing na, willing na nila uh, ilaglag ah, si former President Duterte. Kasama na itong si Bong Go na nung, nung client ko pa si Duterte, bago pa lang nagsimula yung mga E J case, kasi nung naging client ko si Duterte, ang uh, ang uh, problema niya ay itong mga itong mga komunista, yung specifically yung Alex Boncayao Brigade ni Paduano. Their war go way back then.
And uh, yung pinapatay nila yung mga police in broad daylight, that gave Davao uh, the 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 bra, that gave Davao the, the notoriety na sabay pa may lumabas na movie noon, Killing Fields of the Philippines o No Man's Land. Walang negosyante gusto pumasok doon. That's why kinuha niya yung P R firm ko. Uh, at, at the same time, he was making peace. Hindi pa siya pumapatay, busy pa siya sa lumaban sa Alex Boncayao Brigade kasi parang ang Davao ginawa petri dish or doon ine-experiment, ine-eksperimentahan ng A B B yung konsepto ng kuwan nila, gera na ginagawa nila. Yung pinapatay yung mga police in broad daylight and then kinukuha yung mga baril, ganon, o military, ganon. So doon, doon sila sa Davao nagsimula at doon grabe yung gera. So while he was talking sa A B B para, o sige, peace na lang tayo, ganon, ganon. In fact, ah, parang naging kwan na siya, parte na siya later on ng C P P. Kaya talagang kaplastikan yan, yung red tagging nila. Kasi sila na nag-negotiate at nag, nagsama sa, sa C C P para itigil na yung mga gera, yung mga killing sa Davao. So doon, kinuha niya ako to project Davao as the economic center of the Philippines at hindi na hindi na no man's land. Successful naman yung P R campaign ko kasi slowly, slowly, naalis ko yung imahe na no man's land, killing fields ang Davao at naging economic boom. Booming naman talaga ang Davao noon. Ha? Takot lang tao pumunta sa Davao. So na-erase yun. Na, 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 slowly na-erase yun. Ngayon, kilala ang Davao as, a, as an economic powerhouse in Mindanao at as tourism center. Ang tawag ko nga dyan, Tourism Mecca eh. Tourism Mecca, naalala ko pa. Sabi ni, uh, ni nung nakita niya headline sa mga newspaper, Tourism Mecca, sabi niya, wag na natin gamitin yung Mecca, sabi ni, <laughs> ni, ni Duterte sa akin kasi uh, uh, nagagalit yung mga kaikwan natin, uh, kaibigan Muslim, mga brother Muslim, kasi Mecca eh. <laughs> Pero kwan kasi yun, expression eh. Economic Mecca, uh, religious uh, kwan, tourism Mecca, ganon. So, uh, si Bong Go ang kausap ko. So, si Bong Go kausap ko. Si Bong Go noon pa naman, parang kwan na talaga, parang clone na talaga ni Duterte. Batang Duterte talaga. Kaya itong revelation ni ni uh, Tito Sotto is really a uh, a uh, a uh, earth-shaking development na si Bong Go pala, kasi normally they, they parang mga kwan yan eh, pang mga lions yan na nakita ko sa Africa eh. They they pack, they hunt like uh, like a, in a pack eh, parang grupo sila. Ah, grupo sila, mostly grupo sila so that they can overpower kahit mga giraffe or mga mga elepante. They they pack uh, they attack uh, in a pack. Ah, so uh, usually si Bong Go sama-sama niya saan boboto yung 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 D D S uh, senators, doon siya. Pero dito naghiwalay na siya. Nag nagsarili na siya. Ah, gumalaw na siya on his own. At siya pa ang tumawag kay Tito Sotto after the coup para sabihin, eh kung kinausap mo ako, eh kwansa na naman. Ah, ibo, iboboto sana kita, ganon. So ito dahil dito kumpiyansa si Tito Sotto na uh, kaya uh, na may numbers pa siya. Kaya lang sabi sinabi tulad ng sinabi ko sa inyo kagabi, uh, shaky pa yan kasi uh, dalawa lang diyan tumiwalag. Ah, uh, nine or mga apat lang, apat lang tumiwalag, wala na ang majority ni Tito Sotto. So at tanggal na siya pati si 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 uh, Blue Ribbon Committee Chair Ping Lacson. Ayan naman siguro talaga ang target nila. So ya, yan ang development ngayon. Kompiyansa si Tito Sotto for now, for now. Pero hindi nga natin mal- masabi kung ano mangyari pag pag na nasimula na ni Ping Lacson yung investigation niya sa Blue Ribbon at baka uh, pati yung mga kasama niya sa sa majority na yun, yung pwede tumanggap ng pork barrel, ano, tumanggap ng uh, flood control project tulad ni Senator Mark Villar, tulad ni Rap, Senator Raffy Tulfo, pwede. Ha? Senator Lapid, Lito Lapid, ha? Ah, uh, uh, Senator Pia Cayetano, di ba? So J V Ejercito, although uh, the good one mukhang matino naman ito si J V kasi uh, naging kliyente ko rin ito. Hindi pa naman ito na, meron lang ito tumira ng mga staff niya na magaganda at nabuntis pa isa. Pero sa pondo, hindi pa naman ito na iskandalo. The good one, si J V. So, um, iba naman ito, kabaliktaran ni Jinggoy. Ito naman sa mga staff niya na magaganda ang uh, ang <laughs> wag na. <laughs> Magalit pa sa akin si J V. Okay? <laughs> Staff na magaganda ha, hindi gwapo ha. <laughs> <laughs> Okay, sige, hanggang dyan na lang tayo. Mas marami na nagagalit sa atin <laughs> sa mga sinasabi natin dito. So yan, yan. Uh, as of now, uh, confident si Tito Sotto. He, he has control of the majority. Uh, he has control of, uh, matatag yung, uh, yung um, uh, uh, posi-, uh, kwan, uh, grupo niya na in supporting him. Full force, ha? Hindi pa nalalagasan yung puwersa niya. At uh, ayon sa kanya, pwede pa madagdagan <laughs> dito kay, kay Bong Go o si Imee. So, that is for now. Tingnan natin, anything can change dyan sa Senado. Ha? Uh, tingnan natin uh, what will happen when uh, the, se- the session starts mamaya or uh, as it flows uh, during the week, kung uh, Thursday ata, especially after simula na ni Ping yung, uh, yung Blue Ribbon Committee hearing. Although, hindi pa naman yan isasalang kaagad uh, uh, yung mga senator. Siguro, slow build up muna yan. Hintay, siguro, hintayin muna ni Ping na pagbigyan muna ito si Brian Hernandez, ulitin yung sinabi niya sa sa Kongreso na sa uh, nag, uh, nagbaksak si Jinggoy three hundred fifty-five million sa sa Bulacan at thirty percent dito nakuha niya. And then siyempre banggitin niya ulit si Joel Villanueva. Malay natin, mabanggit pa niya ibang senator. We'll see, we'll see. Kasi medyo medyo panic mode na rin yan si Brian Hernandez dahil na, na ngayon the reality hit is hitting him hard na tagilid siya habang nakakulong na siya at baka tuloy-tuloy na siya dahil sa non-bailable yung kaso sa pinile sa kanya ni ni uh, D P W H Secretary Vince Dizon. So baka dire-diretso na siya sa kulungan dahil non, non-bailable yun mga kaso na pinailan sa kanya. So we'll be uh, monitoring the issue and we'll be giving you feedback. So hanggang dito na muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.